Okay, let's go.
Ayan guys, nahalo na natin. So, ang gagawin naman natin sa susunod, kukolektahin natin yung mga painuman nila ng tubig. So, huhugasan natin. Ayan pala sila guys, oh. Ayan. So, kaya ngayon lang sila makainom ng ganon dahil kararating ko lang galing ng Maynila. Ayan. So, ngayon ko lang sila nakikita ulit. 2 linggo ko silang hindi nakita. Ayan sila. Ayan guys, nakakuha na tayo na ano, tatlong, tawag ito, tatlong painuman. So, dahil marurumi sila, siguro hindi ko alam kung ilang araw na to hindi nahugasan. Hugasan muna natin guys, no? Sasabunin muna natin. So, dahil walang maghahawak ng camera, gagawin natin ay hanap muna tayo ng paraan. Kasi dapat dun tayo sa labas maghugas dahil umulan, dito na lang tayo sa loob. Ayan. Ayan. So, walang maghahawak, kaya lalagay tayo ng lagayan para hugasan natin. Hugas muna tayo. Sabunin muna natin mabuti para naman malinis naman yung inumin ng manok. Kasi kung minsan dito nagsisimula yung sakit, yung pinapabayaan mo lang na uminom ang manok ng ulan, yung maruming painuman, yung hugasan natin mabuti, sasabunin. Ito yung pinaka ano sa mag-alaga ka ng mga manok. Kasi dapat maalagaan sila mabuti.
Ayan guys, nalinis na natin, no? Malinis na siya. Kaya ready na tayo. So, lagyan na natin. Hindi naman siya ganun karami ilalagay natin. Kasi papalitan naman natin to. Ito, dami-damihan natin yung isa kasi doon yan sa maraming sisiw. Ayan na. Ayan na siya guys. Nakapaglagay na tayo. So, takpan na natin. Ayan na guys, naka-ready na. So let's go, painumin na natin. Tara guys, painumin na natin yung mga manok natin. Yan. Bit-bit na natin yung ano. Painom natin. Ito yung unang batch ng mga unang kulungan ng mga sisiw. So makikita natin sila. Yan. Uhaw na uhaw na sila. Kasi medyo matagal na silang hindi nakainom yata. So, ayan na. Ito yung una natin ilagay. Natin siya ilagay. Yan. Lumipad na. Yan. Ano na natin. Yan. So, ayan. Ayan sila. Puro yan sila lalaki guys. Binukod ko na yan sila. Yan kasi, kaya ko sila pinapainom. Dahil papakawalan ko na sila, palalabasin ko na. Lipat natin tubig sa kanila.
Ayan guys, nalagyan na natin ulit. Ayan. Ayan na sila. Sila yung limang babae na walang ano. Ayan. Papakawalan natin sila bukas umaga. Ayan naman yung kabila, ayan. Ayan. Umiinom na rin sila. So bukas, papakawalan din natin yung mga babae niyan. Iiwan lang natin yung nag-iisang lalaki dyan. Ayan. Ayan guys, na painom na rin natin yan. Nalagyan na rin natin. Ayan. Parang 6 na piraso siyang lalaki. 4 ang puti. Puro lalaki. So, ayan siya. Tapos, ito naman ang painumin natin, mga malalaki na. Ayan, painumin silang tubig. Ayan. Tapos, ito. Tapos, meron pa dito. Dito. Meron tayo dito papainumin sa taas. Ayan. Painuman niya. Ayan. Tapos, meron din dito sa taas. Ito.
Ayan guys, nakainom na sila dito lahat sa kulungan, no? Ayan. Ito naman isa nakainom na, ayan. Umiinom na siya. At yung isa na to nakainom na rin. Medyo mailap siya, ayan, oh. Medyo takot sa tao. Pati yung isa dito sa dulo, nakainom na rin. Ayan siya. Ayan. So, ayun. Nakainom na silang lahat. So, doon naman tayo magpapainom. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Nang hindi na makapag-antay, oh. Ayan. Hindi na sila makapag-antay. Ayan. So, ayan na guys. Nalagyan na natin sila ng inumin. So, nakainom na sila. Pati itong dito sa kabila. No? Ayan, ayan sila. So, dadako naman tayo dito sa kabilang side. Ito naman, ayan na sila. Nakainom na. Ayan. Ayan sila. So, mayroon pala tayo naglilimlim. Ayan. Nanipid. So, dito tayo sa kabila. Kukuha tayo ng mga painuman nila ng tubig. Sa labas lang ng kulungan yun. Ito, papunta tayo dito sa loob. So, mayroon akong isang manok yun, no? Tumatakbo, special child yan siya. Tagilid. So ito, dito may mga sisiw ng mga babae. Kaya ko sila painumin nga, sabi ko kanina, dahil ilalabas ko na sila, papakawalan ko. Bibigyan ko muna sila ng ano, proteksyon bago sila ano. Ayan, ang kukulit. Ayan. So, papainumin muna natin sila. Hugasan muna natin yung mga tubig nila. Papalitan natin ng tubig. So, ito, at mayroon pa dito, kabila. Ayan. Tanggalin natin yung mga tubig nila. Papalitan natin. Kasi papakawalan na natin yan. Malalaki na sila masyado dyan sa kulungan. Dapat na sila nakakawala. So, ito, ay meron din dito. Ito. Meron din dito ano. Yan, meron din mga sisiw dito. Ayan. So, palitan natin yung tubig nila. Marami silang tubig. Bakit pa magbitaw? Ayan, may mga sisiw dyan na inahin. So, yung nanay na yan, ano, papakawalan na natin.
So ayan, yun lang naman siguro yung painuman. Papalitan natin. Ito naman sila. Lalagay lang naman natin yan sila sa ano. So ito pa pala, meron pa palang lagayan dito ng sisiw o ano, tubig. Papalitan din natin. Ayan. Medyo marumi na yung tubig nila. Hugasan natin yung lagayan. Yan, mga bagong sisiw yan sila, ililipat natin. Kapag mo natin. Ayan, meron yun. Medyo malalaki-laki na. Medyo malalaki-laki na sila. Nakakulong sila ngayon dahil tag-ulan. Ayaw kong magkasipon sila. Meron din tayo 45 days dito na ilang piraso. Ayan. Lipat natin yung tubig. Ito naman tayo sa labas magpapainom. Papainumin natin ito kay malapit na naman umulan. Ayan. Ayan siya. Pinapainom natin. Ayan. Ayan siya. Papainumin natin kay parang uulan. Yan. Yan siya. Yan naman yung papainumin natin. Okay, kainom na siya. Dadako naman tayo dito sa kabila, sa dulo. Meron tayong, yun, sumabit. Sumabit siya, sumabit. So, tatanggalan natin. Sumabit siya dito, sumabit. Yan. So, lalagyan natin itong painuman. Na natin yung sisiw ni Pukukhan. Ikaw na ang ano nito. Magdating mo, ikaw na magpakawala. Ikaw na mag-alaga nito eh. Pupugi ng sisiw nito, tinan mo. Ayan.
Ayan. Parang pitong piraso yata, anim na piraso. Ayan. Malaki na. Ang ganda ng kulay. Tsaka ko na bitawan yan pag uwi mo. Yung maliliit, oh. Mga bagong binitawan ko yan, ano. Ayan, oh. Galing na silang kulungan. Siguro nasa mga 30 piraso. Nandito pa yung iba, oh. Hindi ko pa binitawan kasi parang mahina yung katawan nila. Pinapalakas ko pa. Ito, napakaamo nitong mga to. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Nakakatuwa sila, tingnan mo. Papahuli lang talaga sila, oh. Kaya magasarap siya na pakainin. Ay, hukay mo na.